So ito po, mag-react po tayo dito sa latest interview ni Alvarez kung saan ipinipilit pa rin nila yung pong kanilang kagustuhan na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Okay? Hindi ko maintindihan kung bakit tuloy-tuloy pa rin nilang ginagawa po ito. Sa totoo lang, sa tingin ko, ay mas nawawalan ng supporters si dating Pangulong Duterte habang ipinipilit nila ito na ihiwalay po yung Mindanao sa buong bansa, di ba? So panoorin po natin yung interview tapos mag-react po tayo. Clips lang po ito nung sa interview.
Ito, Malu, ay lilinawin ko lang ano, na gagawin namin ito, walang kasamang violence dito. Peaceful ang gagawin natin dito. Kagaya nga, gusto kong balikan yung nakatalaga sa ating saligang batas. Article 1, Declaration of Principles and State Policies. Di ba ang sabi niya, the Philippines renounces war as an instrument of national policy and adopts the generally accepted principles of international law as part of the law of the land. Ngayon, self-determination, right to self-determination is a principle accepted by international law. Therefore, it is part of the law of the land. Part po ng batas ng Pilipinas yan. Ngayon, ito ay babasahin natin kasama po yung Bill of Rights guaranteed by the Constitution. Isa na rito yung freedom of expression, freedom to assemble peacefully.
So gusto ko lang pong mag-react din dun sa isang part na yan nung sinabi po niya na yung section 2 nung pong ating saligang batas. Okay, yun po yung ginamit niya dito eh. Na sinasabi niya eh yun daw yung batas sa international, so yun din daw yung sa saligang batas po natin. Eh, masyadong generalization po yung kanyang sinabi. Ito yung sinasabi sa section 2 ah. The Philippines renounces war as an instrument of national policy, adopts the generally accepted principles of international law as part of the law of the land, and then he adheres to the policy of peace, equality, justice, freedom, cooperation, and amity with all nations. Nung sinabi po na adopts the generally accepted principles of international law, ibig sabihin po ay yung pagsunod po natin sa mga batas ng UN, di ba? At siya din po ang medyo nahuhuli dito <laughs> kasi po pag sinabing accepted principles of international law, kasama po diyan yung ICC, di ba? So parang pinipili mo pag yung gusto mong humiwalay, international law. Kapag ICC, o teka, hindi tayo sakop niyang <laughs> international law. So akala ko ba yung international law, yun din yung saligang batas natin. So masyadong stretch po eh, masyadong pinipilit na Na ipasok dito sa Section 2 yung pong kanilang gustong mangyari. Pero sa totoo lang po, yung right to self-determination po na ano, yung pong international law, hindi naman ano eh. Kumbaga wala namang eksaktong rules kung paano yung sino yung pwedeng humiwalay, kung sino ang dami nga pong magulo eh. Ang dami nga mga magulo na mga secessionist movements all over the world. Hindi naman po yan yung pupunta ka lang sa UN, hihiwalay na kami, tapos na. Hindi po, napakahabang proseso po niyan. Kadalasan po ay nagiging madugo para po sa mga bansa, sa mga grupo na gusto po ito. Okay, so panoorin natin yung next part tungkol naman po dun sa pagkumpara niya sa ginagawa nila sa People Power.
So, ibig sabihin dadaan kayo sa Kongreso? Ganun ho ba yung ideya nyo? O Ang gagawin
Hindi po. Kung maalala nyo po, kung maalala nyo, ito siguro magandang ehemplo ito. Kung maalala natin yung EDSA 1, no? Oo, wala naman sa libro 'yun eh. Wala sa batas 'yun. Oh, anong nangyari? Yung mga tao mismo, nag-assemble sila sa EDSA para i-petition yung gobyerno. Ayaw na nila sa gobyerno. Kaya nga doon napaalis ang dating Pangulo na si Ferdinand Marcos Sr. Ngayon, mayroong nag-question sa Supreme Court, yung Lawyers League, kinwestiyon yung validity ng pagkaupo ni dating Pangulong Cory Aquino sa pwesto. Kinwestiyon sa Supreme Court yon dahil nga kung susundin ang batas at that time, ang duly elected Vice President was Vice President Arturo Tolentino. Oh. Ngunit ang sabi ng Supreme Court ay yung issue na yan ay hindi justiciable. Bakit? Nagsalita na ang taong bayan. We have to respect the will of the people.
So, ayun po, ang ginagamit naman nila ngayon ay People Power. Pagkatapos po, 6 na taon nasiraan itong mga dilaw. 'Di ba? Kung ano-anong mga masasakit na salita ang tinatapon po nila dito sa mga dilaw, sa mga nag-people power. Ngayon naman po ay hinahalintulad po nila yung pong gusto nilang mangyari sa Mindanao doon po sa naging success daw ng People Power. O paulit-ulit ko pong sinasabi ito sa ating channel, hindi naman po yung mga tao sa EDSA Ang nagpaalis sa mga Marcos. Hindi po exactly yon yung pong nagpaalis. Okay? Kaya po umalis yung mga Marcos sa Malacanang, kaya po sila umalis ng bansa, ay dahil po nananalo itong sila Enrile at sila Ramos, di ba, sa kanilang kudeta. Okay? Ang ginawa po ng mga tao doon sa People Power ay dinipensahan, hinarangan po si Enrile at si Ramos na maabutan po ng mga sundalo ng pamahalaan ni Marcos na loyal kay Marcos. Yun po ang ginawa ng mga taong bayan noon. And it's a beautiful thing. Kasi po naiwasan yung barilan, naiwasan yung Pilipino laban sa Pilipino. Kumbaga naiwasan po yung casualties, more casualties na mangyayari sana kung wala sila doon. So maganda din naman yung nangyari doon sa People Power kasi naiwasan po yung sakitan ng mga dalawang forces na yon. Pero hindi po iyon ang eksaktong nagpaalis sa mga Marcos. Sa totoo lang, kung wala yung kudeta, mga tao lang yan, nakarally lang, eh pakialam ba ni Marcos? Di magrally lang kayo dyan sa kalsada. Hindi po yun. 'Di ba? So, it took a kudeta pa rin. Kudeta pa rin po talaga yung dahilan. 'Di ba? At taliwas po yan sa sinasabi ni Alvarez na kaya nilang gawin ito na hindi gumagamit ng dahas. So wala pong ganon, wala pong ganon. Kung merong ganon, ba't hindi yun yung ginamit ng MILF, ng MNLF? 'Di ba? Ba't hindi yan yung ginagamit dun sa ibang bansa? Paulit-ulit sinasabi nila yung sa Malaysia tsaka sa Singapore. Sa totoo lang po, simple Google lang, o simple Wikipedia lang. Yung Malaysia po yung ayaw kasama yung Singapore. Hindi po nila sinama <laughs> yung Singapore sa kanilang federation. Pero maraming gulo din po yun. So, ibang-iba po sa sitwasyon po natin na matagal na natin kasama itong Mindanao. So, sa akin po eh, masyadong ano eh, masyadong budol po yung pong ginagawa nila sa tao na sinasabi na kayang ihiwalay yung Mindanao sa mapayapang paraan. Wala pong ganun. Labag po yan sa saligang batas po natin. Binabaliktad niya yung section 2 ng ating saligang batas para palabasin na adopts the generally accepted principles of international law. 'Di ba? Pero ayaw naman nila nung ICC. Kasama yun sa international law. 'Di ba? Pinipili nila kung ano lamang yung parte na pumapasok sa kanilang naratibo. Pero like I said, ito po ay maaring ano lamang eh, parang panggulo lamang para po maaring paigtingin yung suporta kay Duterte para hindi siya maaresto. Yun lang po talaga to. Pero sumosobra na yung, <laughs> kumbaga nagpapa-interview pa, pero anyway, sa akin po, wala namang patutunguhan ito pong kanilang ginagawa na yan. May mga kababayan tayo, maaring nag-a-agree in principle sa kanila. Pero like I said po, wala pong mapayapang paraan po para makuha po yung gusto ninyong mangyari.
Ganun lang po talaga. Tayo po ay Pilipino, we are stuck in this Luzon, Visayas, Mindanao. <laughs> Di ba? Isang bayan po tayo, isang bansa po tayo. So ang akin lang po ay sana mahalin po natin itong Pilipinas at wag po natin hatiin. Okay? Kung meron kayong reklamo sa nakukuha nyo sa ating national government, nandyan po ang inyong mga congressman, ang inyong mga senador na taga Mindanao, ang ating vice presidente na taga Mindanao, sa kanila po kayo magreklamo. Okay? Na hindi nakukuha ng Mindanao yung tingin nyo ay karapat-dapat na nakukuha ninyo. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.